Ang Samsara team ay matagumpay na nakabalik mula sa kanilang misyon, at mainit silang sinalubong ng mga taga-Blizzard City. Si Gao Changkong ay tinitingala bilang isang bayani, at marami ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang tagumpay kahit hindi siya nagmula sa isang prominenteng pamilya. Habang pinagmamasdan ni Jiang Yi, napansin niya ang grupo ng mga babaeng tumatakbo patungong Dongcheng, nagwawagayway ng bandila at sumisigaw ng mga slogan, tila isang fandom ng isang sikat na idolo. Nabigla siya sa matinding kasikatan ni Gao Changkong, lalo na sa gitna ng isang apokaliptikong mundo. Ipinaliwanag ni Baili Changqing na karamihan sa mga tagahanga ay mula sa mas mayayamang pamilya o may sapat na puntos para mamuhay ng maginhawa, kaya't may oras silang ipakita ang kanilang suporta. Habang naglalakbay patungo sa tarangkahan ng lungsod, si Jiang Yi ay napaisip kung si Gao Changkong na nga ang tunay na simbolo ng pag-asa sa panahon ngayon. Pagdating nila, isang engrandeng pagsalubong ang naghintay sa Samsara team. May malaking pulang banner na bumati sa kanila, at ang mga daan ay puno ng masisiglang tagahanga na nagpapalakpak at sumisigaw sa kasiyahan. Sa gitna ng lahat ng ito, ang pangalan ni Gao Changkong ang pinakamaraming binabanggit. Dumating ang mga opisyal, kabilang si Chief of Operations Tuyun Li, upang tanggapin ang mga mandirigma. Nang bumaba si Gao Changkong mula sa sasakyan, muling sumabog ang kasiyahan ng crowd, umabot sa rurok ang excitement ng lahat. Matangkad, may presensyang palakaibigan, at may katawang patuloy na nasa porma, ipinakita ni Gao Changkong kung bakit siya hinahangaan hindi lamang bilang isang dating bituin ng basketball kundi bilang isang tunay na alamat sa panahon ng kaguluhan. Nagbigay ng maikling talumpati si Tuyun Li, binabati si Gao Changkong at ang Samsara team sa ngalan ng Blizzard City. Matapos siyang magsalita, umatras siya upang bigyan sila ng sandali para sa kanilang tagumpay. Ngunit sa halip na tumuon ng buo sa karamihan, lumihis ang tingin ni Gao Changkong sa isang tao sa malapit. Nakita niya ang pamilyar na mukha, ngumiti, at kumaway sa direksyong iyon, senyales na gusto niyang lumapit si Baili Changqing. Tumawa si Baili Changqing at tumingin kay Jiang Yi. Halika, lapitan natin siya. Lumapit si Jiang Yi, sumunod kay Baili sa gitna ng masiglang karamihan. Nagsimula namang magbulungan ang mga tao sa paligid nila nang mapansin si Jiang Yi. Sino yon? Hindi ko siya kilala. Bago lang siya rito, pero yung kasama niya parang si Baili Changqing ng Black Robe Team. Di ba halos bumagsak ang Black Robe Team? At yung God Team alam mo na. Buti na lang nandito ang Samsara Team. Patunay sila na kahit hindi galing sa mayayamang pamilya, kaya pa ring magtagumpay. Habang lumalapit si Jiang Yi, nakita niya ang pagmamalaki sa mga mata ng mga tagalungsod. Nakatingin sila kay Gao Changkong ng may paghanga, tunay na inspirasyon ang kanyang kwento. Hindi ipinanganak si Gao Changkong sa isang pamilyang militar.
Isa lang siyang ordinaryong tao noon. Sa isang banda, ang kanyang buhay ay parang kwento ng isang bayani na nagmula mismo sa mga taga-Blizzard City. Ipinakita niya na kahit sino ay kayang magtagumpay basta't may sipag at tiyaga. Dahil dito, maraming humahanga sa kanya. Sa katunayan, maraming babae sa lungsod ang may gusto sa kanya. Ang ilan niya, pabirong sinasabing ang pangarap nila ay mapangasawa si Deng Shentong, pero si Gao Changkong ang kanilang lihim na pag-ibig. Si Deng Shentong ay makapangyarihan, mayaman, at gwapo, samantalang si Gao Changkong naman ay mabait at matapang, parang isang tunay na kabalyero. Sa gitna ng lahat ng ito, unti-unting naunawaan ni Jiang Yi kung ano ang pakiramdam ng mapalibutan ng isang taong tanyag. Pero ang kasikatan na ito ay hindi dahil sa hitsura o kasikatan lang, ito ay dahil sa tapang. Simula nang magbago ang mundo, hindi na iniidolo ng mga tao ang mga artista, mas hinahangaan nila ang mga mandirigmang matibay at walang takot. Napaisip si Jiang Yi. Darating din kaya ang araw na titingalain siya ng mga tao sa ganitong paraan? Nagmartsa siya ng bahagyang nakabuntot kay Baili Changqing, ayaw niyang masyadong makatawag ng pansin. Ngunit hindi iyon naging madali. May mga taong likas na kapansin-pansin kahit anong gawin nilang pagtatago. Tumingin si Gao Changkong saglit kay Jiang Yi. Ngumiti si Baili Changqing at agad na niyakap ng mahigpit si Gao Changkong. Lao Gao, congrats! Nagkaroon ba kayo ng problema sa Biting Lake? Napangiti si Gao Changkong. Hindi naman masyado. Malakas yung halimaw na nakalaban namin pero hindi ito matalino. Ang naging problema lang ay napakarami nila. Ang tagal bago namin sila napatay. Pagkatapos, lumingon siya kay Jiang Yi. Sino nga pala ito? Mabilis na ipinakilala siya ni Baili Changqing. Si Jiang Yi, taga Tianhai City. Mahaba ang kwento niya, ikwento ko na lang mamaya. Kahit maikli ang pagpapakilala, hindi minaliit ni Gao Changkong si Jiang Yi. Malaki ang tiwala niya kay Baili Changqing. Kung dinala niya si Jiang Yi rito, ibig sabihin may dahilan. Sa isang tingin pa lang, alam na ni Gao Changkong, hindi pangkaraniwang mandirigma si Jiang Yi. Lumapit siya at inabot ang kamay niya kay Jiang Yi. Jiang Yi, ikinagagalak kitang makilala. Ako si Gao Changkong, captain ng Samsara Team. Napansin ni Jiang Yi na may suot na itim na leather gloves si Gao Changkong. Nakasuot din siya ng gloves, kaya iniabot niya ang kamay niya at nakipagkamay. Captain Gao, marami na akong narinig tungkol sa iyo. Habang nag-uusap sila, pasimpleng tinanaw ni Jiang Yi ang natitirang miyembro ng Samsara Team. Sampu silang lahat. Pero ang pinakakagiliw-giliw kay Gao Changkong ay hindi lang siya mismo, kundi ang dalawang taong nakatayo sa tabi niya. Sa kaliwa niya, may isang matangkad na babae na may banayad na aura. Sa kanan naman, isang binatang may matalim na mga mata.
Nakasuksok ang kanyang mga kamay sa bulsa, maayos ang hati ng kanyang buhok sa gitna, at may kakaibang timpla ng kumpiyansa, lamig, at kaunting kapilyuhan sa kanyang ekspresyon, kasama ang isang bahagyang kayabangan. Lumingon si Gao Changkong sa mga tao at malakas na nagsalita. Salamat sa inyong lahat. Nakabalik kami ng ligtas. Labis kong pinahahalagahan ang suporta ninyo. Masigabong hiyawan ang sumalubong sa kanila. Biglang may sumigaw mula sa karamihan, "Kuya, talunin mo si Little Neon." Pagkarinig nito, lalo pang nagliyab ang damdamin ng mga tao. Marami sa kanila ang may matinding galit sa bansang Neon at hindi nila ito tinatago. Ang pagkatalo ng Blizzard City sa dalawang laban laban sa Eclipse ay nagdagdag pa sa kanilang hinanakit. Ngayon, umaasa silang si Gao Changkong ang babawi, hindi lang para sa Blizzard City, kundi para sa buong Jiangnan at sa bansang China. Captain Gao, turuan mo sila ng leksyon. Durugin mo sila. Ipakita mong hindi nila tayo kayang tapakan. Napailing si Jiang Yi habang pinakikinggan ang sigawan ng mga tao. Alam ba talaga ng mga ito kung gaano kalakas ang Eclipse? Ang pagmamaliit sa kalaban ay isang mapanganib na pagkakamali. Ang kahinaan at kakulangan sa kaalaman ay hindi ang tunay na panganib, ang kayabangan ang totoong sumisira sa isang mandirigma. Saglit na may sumilay na emosyon sa mga mata ni Gao Changkong, ngunit hindi siya sumagot sa mga sigaw ng karamihan. Ngumiti lang siya at kumaway. Pagkatapos, lumingon siya kina Baili Changqing at Jiang Yi. Kailangan ko munang magulat kay Zhu Shui sa headquarters. Pagkatapos, kita-kits tayo para uminom. Ang tagal ko nang wala rito, gusto kong malaman ang lahat ng nangyari sa Blizzard City. Si Baili Changqing naman ay biglang napakamot ng ulo. Kakauwi mo lang tapos papatrabahuhin ka na agad. Dapat binibigyan ka muna ng gantimpala ng mga nakatataas. Umiling si Gao Changkong. Tinanggihan ko. Pagbalik ko sa headquarters, may narinig akong balita tungkol sa Eclipse. Hindi ito ang tamang panahon para magdiwang. Kung gagawa tayo ng engrandeng pagsalubong, baka maling mensahe ang maipadala natin. Malaki ang tinamong pinsala ng Celestial Squad. Namatay si Deng Shentong sa labanan. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakakaahon ang buong pamilya Deng at ang Combat Center sa pagkawala niya. Kung magsasaya ang Samsara team ngayon, hindi ba't para na rin nilang iniinsulto ang mga nawalan? Pinag-isipan ni Gao Changkong ito ng mabuti. Hindi siya gagawa ng ganitong pagkakamali. Kung ganun, mamaya na lang tayo magkita, sagot ni Baili Changqing na may ngiti. Sa kabilang banda, tahimik lang si Jiang Yi. Hindi siya sanay makipag-usap ng madalas, lalo na sa mga bagong kakilala. Para sa kanya, mas mabuting manahimik hangga't hindi mo pa lubos na kilala ang mga tao sa paligid mo. Sa ganitong paraan, hindi mo aksidenteng mabubunyag ang kahinaan mo o makakapagsalita ng mali. Bago umalis, lumingon si Gao Changkong sa kanyang team at nagbigay ng utos. Gagamitin ko na lang ang sasakyan nila.
Saglit na tinitigan ni Jay Yoshen si Jiang Yi bago tumango ng bahagya. Sumakay si Gao Changkong sa sasakyan ni Baili Changqing, na upo sa harap. Sa likuran naman umupo si Jiang Yi, na natiling tahimik habang umaandar ang sasakyan. Diretso sila sa Combat Command Center. Habang bumibiyahe, nagkwentuhan si Gao Changkong at Baili Changqing. Mula sa kanilang usapan, halatang matagal na silang magkaibigan. Hanggang sa dumating ang usapan tungkol sa eclipse. Napabuntong hininga si Baili Changqing. Hindi maganda ang lagay natin. Ipinaliwanag niya ang lahat ng nangyari, kung paano nabigo ang huling misyon nila. Maging si Gao Changkong ay nagseryoso ang ekspresyon. Ni si Deng Shentong, hindi rin nagtagumpay, tanong niya. Tumango si Baili Changqing. Ngayon na nandito ka na, kung walang magbabago, malamang sa iyo na ibibigay ang misyon. Maghanda ka na. Ngumiti si Gao Changkong, pero ang mga mata niya ay matalim at determinado. Tayo ang nagbabantay sa Jiangnan. Kung may susubok na manggulo rito, gaano man sila kalakas, lalaban tayo ng walang takot. Sumang-ayon si Baili Changqing. Pero ngayon, mas seryoso na ang headquarters pagdating sa Eclipse. Magtutulungan ang mas maraming puwersa mula Blizzard City para sa misyon. Kapag nagkita kayo ni Zhu Shui mamaya, ipapaliwanag niya sa iyo ang buong plano. At kahit nanalo ang Eclipse sa labanan, malaki rin ang nawala sa kanila. Oo, natalo nila si Deng Shentong, pero malubha rin ang natamo nilang pinsala. Nawalan din sila ng lima sa pinakamahuhusay nilang mandirigma. Habang sinasabi ito, pasimpleng lumingon si Baili Changqing sa likuran at nag-thumbs up kay Jiang Yi. At ang taong nasa likuran mo ngayon? Siya ang pumatay ng apat sa kanila. Napalingon si Gao Changkong kay Jiang Yi, mas pinagmamasdan siya ng mabuti. Bagong balik lang siya, kaya wala pa siyang ideya sa mga nangyari. Hindi niya inasahan na ang karamihan sa mga natalong mandirigma ng Eclipse ay pinabagsak ng isang lalaking mula sa tagalabas na lungsod. Nakakagulat, ngumiti lang si Jiang Yi at kumindat. Pinapalaki mo lang ang kwento. Dalawa lang talaga ang pinatumba ko. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.